Yan. 4th floor na kami. Dalawa kami nag-check ngayon. Ang baby ko. Nilock namin yung gate doon sa baba. Yan, syempre. Mahirap na. Hindi yung mga gamit namin. Yan. Dito na po kami sa 4th floor. Buksan namin ang ilaw dahil madilim. Next. Hop. Patay lahat. Sarado lahat. Okay. Safe lahat, clear. Whew. Pagod ah. Next. Okay. Sarado lahat. Good lahat. Next. Hop. Hop. Sarado lahat. Patay lahat. Next. Ay, maganda. Bukas lahat. Hindi yung sinasara yung pinto eh. Pag nagka-problema, sino sisihin? Watchman. Eh, wala naman susi eh. Wala naman kaming susi.
Uy, ang tao doon.
Uy, takot ako ah. Takot ako dun ah.
Ako doon dati pa.
Dito, next. Oo.
Huwag ka matakot doon kasi tinuturo yun sa'yo dati.
Oo nga eh. Hindi nga ako natakot eh. Nagulat lang ako eh.
Tinuturo yung katawan kung tinuturo yung katawan kung paano mag...
Lakas ng loob ng baby ko ah. Okay. Oo, sa science yun. Sa science. Next. Alright. Wala.
Yes.
Dito, dito, dito. Okay. Next. Okay, clear. Lahat ng floor. Dito tayo, bebe. Lahat po ng floor ay safe at lahat nakapatay at
Okay.
okay ang lahat. Thank you.